Maraming fans ang naniniwala nga ang bagong pool ng Gilas Pilipinas ang pinakamalakas sa kasaysayan ng bansa. Ang mga player, mataas din ang kumpiyansa sa koponan, lalo't nagbabalik na sina June Mar Fajardo, Greg Slaughter at Jeff Chan. Pero si Marc Pingris, iba ang pagkatuwa sa pagbabalik ni The Kraken. Alamin kung bakit sa pag-aksyon ni Lino Olivario.
Cream of the crop. Yan ang tawag ni Coach Tab Baldwin sa bagong Gilas Pilipinas pool na pagpipilian para sa pagsabak sa FIBA Olympic Wildcard Qualifiers.
Uh, we have uh, the potential for a stronger inside game with this team. And um, we've got, uh, you know, a couple of more uh, proven shooters. So, um, you know, more weapons, bigger guns.
Kaya naman ang mga nagbabalik sa national team, nagpapasalamat na muling natawag ang kanilang pangalan.
It's for the country, and it's just something that uh, speaks volumes. And I've been here before, and, and it's just a great opportunity.
Siyempre gagawin ko lahat, uh, uh, makatulong lang ako sa team.
I'm very ready to to compete again internationally. So I think uh, yun nga, again, siguro may purpose yung, yung lahat na nangyari sa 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 akin.
Sa mas pinalakas na pool, mataas ang kumpiyansa ng players na makakasungkit ang bansa ng inaasam na ticket sa twenty sixteen Olympics.
Itong lineup na to, pwede na nating invite yung China dito. Alam kong kakayanin talaga natin eh. Kitang-kita nyo naman na short kami sa height dati, pero talagang kaya naman talaga natin makipag ano eh, kompetensya sa kanila eh.
At kung noong FIBA Asia Championship nalagas ang Gilas, ngayon naman, sobra-sobra raw ang talentong pagpipilian.
It's a good problem uh, sa coaching staff, di ba? Maraming pagpipilian. Kahit sino ilagay mo dyan, talagang kahit nakapikit ang coaching staff dyan pagpili, I think it's a very competitive lineup na na bubuin uh, sa history ng ano ng uh, Gilas.
Isa sa mga kapanapanabik ang pagiging magkakampi ng longtime rivals na sina June Mar Fajardo at Greg Slaughter.
Almost five, six years ata kami magkalaban eh. So ngayon, first time namin magkasama tapos sa Gilas pa.
Pero literal man na malaking tulong ang dalawa, kailangan pa rin daw itong i-assess ng coaching staff.
It's up to June Mar and Greg, I think, uh, in particular those two, to uh, make sure that they, you know, they give us the benefit of their size without slowing us down too much.
Pero si Sakuragi, may iba pang ikinatutuwa sa Return of the Kraken.
At least um, hindi na malulungkot sa kwarto. May kasama na ulit akong maglalaro ng Dota. <laughs>
Inaasikaso naman ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P ang kontrata ni Andray Blatche na kasalukuyang naglalaro sa China.
Konting bagong usapan, pero it should not be a problem.
Ipinadala na rin ng S B P ang official bid ng bansa para sa pag-host ng wildcard tournament sa susunod na taon. Umaaksyon, Lynn Olivario, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.